Magandang araw sa inyo. Meron tayong mga beauty tips para sa ating buhok. Meron tayong 110,000 strands of hair sa ating ulo. Gumagamit tayo ng brush at ng suklay para matanggal yung mga buhol at mga dumi sa ating buhok. Ang tip nga natin, simulan ang pagsusuklay sa dulo papunta dun sa root hair o doon sa anit para hindi malagas ang ating buhok. At huwag tayong manghihiram ng suklay dahil maaari tayong mahawa ng kuto kapag tayo ay walang sariling suklay. Ito namang shampoo at itong sabon ay para sa paglilinis ng ating katawan. Huwag pong pagpapalitin. Shampoo para sa buhok, sabon para sa ating balat o kutis. Huwag tayong gagamit ng sabon para sa ating buhok kasi pagsisimulaan ito ng dandruff o balakubak. So sana magkaroon tayo ng healthy hair dito sa ating mga tips. Goodbye po.